Hindi po, ah, mga. Yung cobra, eh. Laki, oh.
Dalawa, dalawa.
Ah.
Dalawa?
Ayun ate, ah. Ate, siguraduhin mo akong dalawa para ano.
Dalawa, te.
Ayun po ate, dalawa po.
Ayun, oh, dalawa yung
Ayun, dalawa. Ibang magkulay po, ibang kulay. Dalawa po sila ate, mag-asawa.
Dalawa pa, te.
Putang ina.
Ayan, oh.
Malaki po.
Opo, ayan, oh, ayan po. Papakita mo kaya, ayan po. Huwag lang po kayong matakot ate, ano lang po. Uh, yan. Nandito naman po kami.
Dito, dito ka doon.
Ayan, takot na takot na yan.
Yan yung naglugon o yan yung naglugon.
Ayan. Sige, Ben, sige kamo.
Okay!
Sige kamo, Ben.
Grabe!
Tangina, laki niyan. Tangina.
Uy! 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 Ginarot ko ito!
Ito, uh, nakaisa na po, nakaisa na po tayo. Ayan, ayan.
Ito po, no?
Yeah, kahit pa na po na. Nakuha na po ninyo kamo kamo. Yan po mga idol, ah.
Ito po yung cobra na kuha na po ni Kambal Kamandag.
Ayos mga idol, nakaisa na. Yeah, kukunin natin yung lalagyan natin.
Paano yung hinawakan yan?
Gin, ano na, nag-spit na siya.
Finishing.
Dalawa.
Okay.
Baka may, may isa.
Ayan, ang daming ahas po dito sa inyo po. Eh. Bukod pa po doon.
May isa pa po dito.
Bukod pa po doon sa napatay niyo po.
Dalawa. Po, dalawa.
Bukod po. Dito, ito, dalawa na po yung nandito.
Pero hindi ganun kalaki yun, yung dalawang mga.
Teka, wait na.
Yun sana ako, no.
Gini may ulo.
Oh, meron pa?
Lagi dito.
Meron pa.
Ayan, ayan mga idol, tapos
Tatlo ata.
Pa, ayun, meron
may sila po.
Ang dami.
pa.
Ba't ang dami? Oo.
Ayan. Yan po, susungkitin na po ni Kambal Kamandag po, yung cobra.
Uy! Uy!
Ano ba?
Uy!
Ano na, mag-i-spit ka na.
Okay! Okay, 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 okay.
Basin mo.
Yung may ano siya dito, may ano siya.
Yan.
Yung patay.
Yan, pag-i-spit ng ano yan ha. Sila mo mo.
Oh, yung pangalawa pong cobra na nakita nila, nakuha na po ulit.
Yan.
Di mo nakita mo ano rin ano.
Yan ayos, ah.
Eh pa, nakita mo ano.
Nakadalawa po tayo mga idol.
Boom, into the bag. Bye-bye. Kami pa.